So ngayong araw mga paps ay ito na. Ito na yung araw para sisirain natin yung bahay ni Tatay Dodo. Dahil nga sira-sira na talaga yung bahay niya. Yung mga sahig niya ay bumabagsak na talaga. Matagal ko na sanang gustong ayusin to. Kaso nga lang wala akong perang pagpaayos dito sa bahay niya. Buti na lang ay meron akong napatayong kubo doon sa aming palayan. At yun ang naisip kong bubuhatin na lang at ipapalit dito sa kanyang bahay. Kaya naman ang mangyayari dito ay magbabayanihan kami ngayon. So bubuhatin namin yung kubo doon sa palayan papunta dito sa bahay ni Tatay Dodo. At yun ang aming ipapalit. At syempre dahil maraming tao ang ating kailangan, ay talaga namang gagastos tayo dyan. Buti na lang pagdating sa financial ay merong tumutulong kay Tatay Dodo. Kahit meron na siyang sariling pamilya ay hindi niya pa rin nakakalimutan ang kanyang kuya. At sa pagkain naman ni Tatay Dodo ay araw-araw namin hinahatiran ng pagkain. Shoutout nga pala sa aking nanay na siya ang naging helper ko dito. At dito nga ay malapit na naming matapos sirain tong bahay ni Tatay Dodo. As you can see naman mga paps, ay ako na lang mag-isa ang patuloy na sumisira sa bahay ni Tatay Dodo. Dahil nga napapagod na si nanay kaya pinahinga ko na muna. At dito ay pinatuloy ko ang pagsira ng bahay dahil ilang oras na lang ay lilipat na yung kubo. At dito pa rin yan ilalagay dito sa sinisirang bahay. Kaya naman hindi talaga ako tumitigil kahit na umuulan dahil gusto ko rin naman talagang maayos tong kanyang bahay. Dahil nakakaawa naman talaga si Tatay Dodo, nahirapan na siya maglakad-lakad dahil bumabagsak na yung mga sahig. Kaya naman kahit na umuulan na hindi talaga ako tumitigil. Kasi pagkatapos naman ito ay pupunta na naman ako dun sa kubo dahil syempre ay sasama rin ako sa pagbabayanihan. At dito nga as you can see, buti na lang ay nabidyohan ako ng aking partner. Dahil hindi na ako nakabidyo, as you can see naman mga paps, ako yung nauna dyan. Kaya naman wala na akong time para makapag-video. At dito mga paps ay panoorin nyo na lang ang mga pangyayari.
Tabi bi, tabi bi. Tabi bi.
Largo kamo, largo.
Nak, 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 nak. Tabi nak, tabi.